Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, kung saan hatid namin ang impormasyon, kwento at kaalaman na makakatulong sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa usaping kalusugan, relasyon at pang-unawa sa katawan ng tao. Bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaliwanag na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda o maipaliwanag ang mga importanteng paksa tulad nito. Kaya kung mapapansin ninyo ang mga larawan, illustrations, o visuals sa video, layunin nito na gawing mas madaling sundan at mas enjoyable ang ating topic. Pero huwag kayong mag-alala, ako pa rin ang gumagawa ng research, ako pa rin ang sumusulat ng script, at ako pa rin ang nag-e-edit ng buong video para maibigay sa inyo ang pinakamakabuluhang impormasyon. Kaya kung handa na kayo, umupo lang ng komportable, at simulan na natin ang isang napakahalagang pag-uusapan ngayon. Sa video na ito, aalamin natin ang 10 bagay na nagpapahina sa lakas ng kalalakihan. Maraming lalaki ang nakakaranas nito pero hindi alam bakit. Madalas, tahimik nilang dinadala at minsan nauwi sa pagdududa sa sarili. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ito ng malinaw, malinis at edukasyonal. At para mas maintindihan natin ang sitwasyon, ipakikilala ko sa inyo ang isang lalaki na dumaan sa problemang ito. Si Mang Kanor. Kwento ni Mang Kanor. Si Mang Kanor ay 58 years old, isang masipag na ama at asawa. Dati masigla siya, puno ng lakas, at hindi natitinag sa trabaho o bahay. Pero nitong mga nakaraang buwan, may napansin siyang hindi maganda. Parang hirap nang mag-react ang kanyang pundasyon bilang lalaki. Hindi niya maipaliwanag, hindi niya maamin, at araw-araw na lang siyang ini-stress ng lihim na ito. Isang gabi, habang nakaupo sa terasa, malalim siyang napabuntong hininga.
Bakit kaya ako humihina? May mali ba sa akin?
Dito nagsimula ang kanyang paghahanap ng sagot. 10 bagay na nagpapahina sa lakas ng kalalakihan. 1. Matinding stress. Nalaman ni Mang Kanor na ang sobrang stress ay nagpapataas ng cortisol, hormone na sumasakal sa testosterone. Kapag mataas ang cortisol, bagsak ang lakas, gana, at sigla. Mas mabilis mapagod, mas mababa ang motivation, at mas mahina ang performance ng lalaki. 2. Kulang sa tulog. Nalaman niya ring importante pala ang 7 to 8 hours na tulog. Habang tulog kasi, doon gumagawa ng hormones ang katawan. Kapag kulang ang tulog, kulang ang testosterone, kulang ang energy, kaya pala unti-unting humihina ang kanyang dating sigla. 3. Sobrang gadget sa gabi. Naging hobby niya ang cellphone hanggang madaling araw. Ang blue light mula sa screen ay pumipigil sa melatonin, dahilan para pangit ang tulog. At kapag pangit ang tulog, pangit din ang lakas kinabukasan.
4. Sobrang alak at paninigarilyo. Halos every weekend, umiinom siya at nagyoyosi pa. Ang alak ay nagpapabagal sa hormones at reflexes. Ang sigarilyo naman ay sumisira sa daluyan ng dugo na napakahalaga para sa lakas ng lalaki. Dito siya natahimik. Hindi niya alam na ganito kalaki pala ang epekto. 5. Mataas na blood sugar. Nalaman niyang borderline diabetic pala siya. At kapag mataas ang blood sugar, nasisira ang maliliit na ugat at nerves na kailangan para sa matatag na performance. Kaya pala minsan parang mahina ang signal ng kanyang katawan. 6. Kakulangan sa ehersisyo. Nasa trabaho siya na laging nakaupo. Kapag walang exercise, humihina ang puso, muscles, at endurance. Ang katawan ng lalaki ay kailangan ng galaw, kaya kapag wala, unti-unting humihina ang natural na lakas. 7. Hindi tamang pagkain. Mahilig si Mang Kanor sa pritong pagkain, instant noodles at matatamis. Ito ang nagpapataas ng cholesterol at nagpapabigat ng puso. Kapag hindi healthy ang puso, hindi rin healthy ang kalakasan ng lalaki. 8. Pagkapagod at burnout. Lahat ng problema sa buhay, pamilya, pera, trabaho, sabay-sabay na bumagsak sa kanya. Kapag emotionally drained ang lalaki, natural na bumababa ang kanyang gana at lakas. Parang wala nang natitirang energy para sa sarili. 9. Mababang kumpiyansa. Napansin niya ring bumaba ang tingin niya sa sarili. At tandaan, kapag natatakot kang magkulang, mas lalo kang nabibigo. Ang utak ay kayang magbigay lakas o magpahina, depende sa iniisip natin. 10. Madalas na stimulants, energy drinks, matatapang na kape, akala niya pampalakas. Pero sa likod nito, pinapagod lang nito ang puso at hormones. Kapag nasanay ang katawan sa artificial energy, humihina ang natural na lakas ng katawan. Pagkatapos malaman ang lahat ng ito, napaisip si Mang Kanor.
Hindi pala ako mahina. Napabayaan ko lang ang sarili ko.
Kaya nagsimula siyang magbago. Inayos niya ang tulog, nagbawas sa alak at sigarilyo, naglakad-lakad araw-araw, kumain ng mas malulusog na pagkain, binawasan ang stress, pinahalagahan ang sarili niya muli. Hindi minadali, hindi nagmadaling magbago. Pero araw-araw, paunti-unti, may improvement. At isang umaga napansin niya bumabalik ang sigla, bumabalik ang lakas, at bumabalik ang kumpiyansa niya bilang lalaki. Hindi milagro, hindi gamot, kundi sariling disiplina. Bago tayo magtapos, dagdagan natin ang kaalaman ni Mang Kanor sa pamamagitan ng 5 pagkain na makakatulong sa pagpapanatili ng lakas at sigla ng lalaki.
Itlog para sa protein at zinc, isda tulad ng salmon para sa omega-3 at malusog na daluyan ng dugo, saging para sa mabilis na energy boost, mani at nuts para sa healthy fats at hormone support, at berries para sa antioxidants at maayos na circulation. Sa simpleng pagsama ng mga pagkain na ito sa araw-araw na routine, mas napapalakas ang katawan, mas alerto si Mang Kanor, at unti-unti ring bumabalik ang kanyang kumpiyansa at sigla. Bago tayo magtapos, dagdagan natin ang kaalaman ni Mang Kanor sa pamamagitan ng 5 prutas na makatulong sa pagpapanatili ng lakas at sigla ng lalaki. Una, pakwan, mayaman sa citrulline na nagpapabuti sa daloy ng dugo at stamina. Pangalawa, avocado, may healthy fats at vitamin E na sumusuporta sa hormone production. Pangatlo, pinya, taglay ang bromelain at vitamin C na nakakatulong sa digestion at nutrient absorption. Pang-apat, strawberries, puno ng antioxidants para sa healthy circulation. At panglima, blueberries, sumusuporta sa brain function at alertness. Sa simpleng pagsama ng mga prutas na ito sa araw-araw na pagkain, mas napapalakas ang katawan, mas alerto si Mang Kanor, at unti-unti ring bumabalik ang kanyang kumpiyansa at sigla. Maraming salamat sa panood at sa oras na ibinigay ninyo sa video na ito. Kung naging kapaki-pakinabang ito, huwag mahiyang i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan at matutunan tungo sa mas malusog na katawan at mas maayos na relasyon. Tandaan ninyo, ang kalakasan ng isang lalaki ay hindi nasusukat sa edad o sa panlabas na anyo, kundi kung paano niya inaalagaan ang sarili niya, physical, emosyonal, at mental. Kaya sana, tulad ni Mang Kanor, piliin ninyong alagaan ang katawan at isip araw-araw. Hanggang sa susunod na episode, ingat kayo palagi, at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta.